Ako si Gregoria de Jesus. Ang ama ko'y si Nicolas de Jesus, isang gobernadorcillo.
Baltazara Alvarez Francisco, taga-bayang Noveleta ang aking ina.
Noon marahil ay meron na akong 18 taong gulang.
At mayroon ng pumapanik na mga binata sa aming tahanan.
At dito'y kabilang si Andres Bonifacio.
May 6 na buwan pa at nagkaibigan na kami ng tuluyan.
Ikinasal kami sa Simbahang Romano sa Binundok ng buwan ng Marso ng 1893.
Sumunod na linggo, pamuli kami ikinasal sa harap ng lahat ng Katipunan.
Inianib ako sa Katipunan sa ilalim ng sagisag o simbolikong lakambini.
Upang ganapin ko at tuparin ang kanyang banal na palatuntunan at simula.
Lumakad ang panahon nang dumating ang mahigit isang taon at ako'y nagdalang tao.
Iniluwal sa maliwanag ang panganay naming anak na lalaki na nagtataglay ng pangalang Andres Bonifacio rin.
Noong mga panahong yaon ay lubhang mapanganib ang aming kalagayan.
At palibhasa ay mga anak ng bayan ay inipin sa kanyang pagkagapos.
Ay bumalikwas at nagkaisa na tulad sa isang tao lamang ang lahat.
Kaya't biglang lumaganap ang kataas-taasan, kagalang-galang ang Katipunan, anak ng bayan.
Sapagkat mahigpit ng totoo ang pagtugaygay sa amin ng pamahalaang Kastila.
Kaya mga ilang araw lamang, ang karamihan ng mga lalaki ay lumabas na ng bayan, pati si Andres Bonifacio.
Iyon nga ang unang sigaw ng kalayaan na naganap noong ika-25 ng Agosto, 1896.
Ang ikalawa kong naging kaisang puso ay si Julio Nakpil.
Kami ikinasal ng ika-10 ng Disyembre ng 1898.
Siya ay naging kalihim ni Andres Bonifacio.
At iniwang tagapatnugot ng lahat ng tropa, dako ng Hilagaan, at sila ang nagtapos ng pakikipaglaban sa Montalban at San Mateo.
Ang aming pag-iisang puso ay ginanap sa matandang simbahan sa Quiapo.
Pumisan kami sa tahanan ni Dr. Ariston Bautista, kilalang pilantropo, sa piling ng kanyang asawang Petrona Nakpil.
Ako'y may anak na walo sa nasabing pangalawang asawa.
Dalawang patay, Juana at Lucia.
Anim ay buhay. Juan, Julia, Francisca, Josefina, Mercedes, Caridad.
Ako'y si Gregoria de Jesus, taong tunay dito sa Bayang Caloocan, lalawigan ng Rizal.